Hello, magandang araw sa mga naghahanap po ng farm lot. Ayan po, niro-road trace na po namin yung kalsada. Ayan, overlooking po ito sa ilog po. May mga islat pa po na overlooking po. Ayan. Ayan, doon sa kabilang side po, meron pa doon. Ah, nakaangat po yan, elevated po yan. Ayan po, may access po tayo papuntang river, kaya kahit nasa taas po kayo nakapag-avail, makakapunta pa rin po kayo dun sa ilog. Libre lang pong maligo dyan. Pwede kayong gumawa ng kubo rito sa nakuha nyo para libre na po yung cottage. Ayan. Ayan po. May mga mura rin po ito. Pwede na pong mag after thirty percent po ng bayad. Ayan.
Paano nila gawin tourist spot yan, ma'am? Sa paano nila